Wala nang yelo sa bahay. Bili. Boss, pabili po yelo, boss. Pabili po yelo.
Istorbo naman. Nagre-review pa ako eh. Oh. Eh, ilan po kuya?
Pantot, ikaw po pala yan. Lagi ko po pinanonood yung tip nyo.
Ah, ganun ba, boss? Naku, maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa akin. Bilang dakilang tips si Pantot, eh hangad ko lang po eh makapagbigay ng mga magagandang tip. Speaking of tip, mga bossing ko, ituturo ko sa inyo kung paano ba ako nakakakuha ng long shot ng mga dehado at solo. Kasi nga dito, bossing, sa dazo dot P H, andito na lahat ang mga preba, mga previous run, mga silip, at yung mga garapalang pigil. Makikita natin dito kasi lahat nandito nasa actual race. Kaya ano pa masisilip mo dito? Nandito na lahat, kuya. Kung ako sa'yo, gumawa ka na nito. Maka-long shot ka, makadehado ka. I love it, ano?
Pantot, salamat sa tip mo. Gagawa na ako nito, ora mismo. Along shot na ako dito.
I love it! Mapapadali na naman ang buhay natin dahil nandito sa apps ay napakaganda. Andito na rin ang mga previous run, andito na rin yung mga previous preba at mga actual na takbuhan. Hindi mo na kailangan maghanap pa o mag-search pa sa tinatawag na YouTube para hanapin yung mga kabayo. Lahat nandito na, bayang karerista. Andito ako para ipamahagi ko sa inyo na budget meal na, mapapakinabangan mo pa at quality pa. Sa thirty-five pesos mo, one day all access ka na, kabayang karerista. Kaya sundan mo na tong tutorial ko. At pumunta na tayo sa ating cellphone at nakikita nyo ba yung Google Chrome? Pindutin nyo na yan. Pagkatapos pindutin nyo na, i-search nyo na ang dazo dot P H at makikita nyo na ang site nila sa Google Chrome. At nakikita nyo yung kanan, may tatlong icon dun. Pindutin nyo na yon at mag-sign up na. Ito ang pinakamadali kung wala kayong cellphone number o email o pwedeng may choices tayo. Pwedeng Facebook, ilagin nyo at mas madali yung sign in with Google. Pindutin nyo yung pula na yan. Pag napindot nyo na yung pula at mamili na po kayo dyan kung ano pong gamit nyong email dyan. Ang gamit ko po ay Jeldon Joseph Junior Mateo. At lalabas po yan ng continue. Pindutin nyo lang po yan at magre-relay ng magre-relay yan at antayin natin. At ito na po, nasa site na po tayo ng Dazo. Pindutin nyo po ulit yung tatlong icon na nasa taas. Yan. Tapos mag-sign in kayo gamit ang sign in with Google na ni-register nyo. Automatic po yan, papasok na po yan. Bayang karerista, napakasimple lang. Madaling mag-sign in, madaling makapasok. Basta sundan mo lang tong tutorial ko. At paano naman mag-cash in ng thirty-five pesos? Ito na tayo sa exciting part. I-screenshot nyo lang yung profile nyo. Tapos, pumunta na kayo, siyempre, walang iba, sa page ng dazo dot P H. I-search nyo po yan sa Facebook, ang dazo dot P H, ten A M to ten P M po sila bukas at laging naka-online. Re-replyan po kayo ng napakabilis pa sa alas kwatro. Kaya katulad ko niyan, bayang karerista, alam ko naman may mga edad na gumagamit ngayon. Kaya itong tinuturo ko sa inyo ay mapapadali. Sundin nyo lang tong step na to, eh sigurado akong masusundan nyo at magiginhawa at makakatulong ito sa pagre-review nyo. Ito na po, nag-message na po ako dyan sa dazo dot P H at nang, nagbigay na po sila ng GCash nila. Dyan nyo ipapadala yung bayad yung thirty-five pesos only. One day all access. I love it. Pagkatapos niyan, i-copy nyo lang po yan. I-type nyo po yung number nila o i-copy nyo. Napaka-basic niyan. Tapos pumunta na po tayo sa walang iba. E di GCash natin. At ito na po, ang GCash natin, online natin. Pagkatapos niyan, send. Pindutin natin ang send. At syempre, express send. At yung copy ng GCash nila, i-paste nyo dyan. At thirty-five pesos, pag na-type nyo na, i-send nyo na. At lalabas yan, i-check nyo lang yung blue icon. Pindutin nyo na po. Pagkatapos po niyan, ayan na po yung resibo, i-download nyo o i-save nyo para ma-send nyo sa dazo dot p h yan. I-send nyo po yung screenshot nyo na profile pati yung resibo ng GCash. Automatic po yan, magre-reply po sila agad. Ipapasok nila yung kinash in mong thirty-five pesos sa profile mo ng dazo dot p h. Ito na po, ang sabi nila, token send na po, sir. Ayan na po, please refresh account for the tokens to reflect. Good luck in the races po, sir. Ganyan kabilis ang dazo dot p h. Kaya ngayon, pumunta na po tayo sa site dazo dot p h. I-refresh nyo lang ang account nyo. Ayun na, lalabas na po yung thirty-five tokens nyo. At paano ba mag-purchase? Punta kayo ulit sa home at click nyo po yung daily subscription for thirty-five. Ayan na, purchase successful na mga bayang karerista. Napaka-basic lang, madaling matutunan. At ito na, punta na tayo sa calendar ng March twelve. Ayan na, makikita naman dyan, your subscription will end is one day. All access. I love it. Dito mo makikita ang mga kopya ng Dazo. Yan, makikita mo lahat ng mga takbuhan nila, mga lineup nila, pababa, scroll down mo na ng scroll down hanggang sa Novatos at Barriel at Vicious. Diyan mo makikita ang mga previous run at Novato run nila. At ito pang pinakamaganda dito. Makikita mo dito yung mga mga actual race nila, kung kailan ba sila tumakbo, o kung kailan ba sila nag-off si kabayo, o kung kailan ba sila magandang tinakbo. Kaya kumpleto to mga boss, lahat ng panalo dito, twenty twenty to twenty twenty-five nakalag dito. Kaya napakagandang gamitin to. Tamang-tama ito sa lahat ng bayang karerista at sa lahat ng mga nagre-review para sa inyo to. thirty-five pesos lang, one day, daily. All access kayo. Sana nakatulong.
Sorry, relive tayo mga boss. Putang ina, putol. Naputol, naputol, naputol. Putang ina yan, ano ba yan? Relive tayo, relive. Naputol eh. Naputol. Hindi ko alam bakit eh. Kinang ina yun, naputol. Sige, sige, relive tayo, share nyo. Naputol. Putang ina nyo. Bilisan nyo. Bilis. Naputol tayo, naputol. Putang ina, sorry. Tol po eh. O game. Game, tayo natin. Share nyo na. Yung mga nag-share ulit, i-share nyo na. Naputol eh. Race two na tayo. Race two, ang tip ko po, two eleven. Oh, race three. Ang ina. Pabiyahe ito. Ang ina na ito. And now, where to go? Distant Thunder jumps for the early lead. Running by the rail now is a Calendar Girl. Moving up to take third is a Ruby Bell together with Guerrero Warriors. Batang Kankaloo is the early trailer. Into the back they travel. Distant Thunder with two lengths lead. Right behind in second is a Ruby Bell. Moving up to take third is a Guerrero Warriors together with Calendar Girl. Malibu Bell second last. Batang Kankaloo still bring up the rear by about ten lengths from back to front. Inside the last eight hundred. <clears throat> Distant Thunder maintaining a length and a half lead.
Trying to get close, you know, is a Ruby Bell. Moving up to take third is a Guerrero Warriors and Calendar Girl. While Malibu Princess second last and Batang Kankaloo. And rounding the part turn, it is still Distant Thunder, Ruby Bell, keep on fighting it out from the lead. And here comes race number three tayo. <clears throat> Dito sa race number three. Race number one, <clears throat> one three six, one six three, Batay Bata. Race number two, four two eleven. <clears throat> Race number three, <clears throat> one two three. Ayun, asama, asawa ni Marie. Race number four. Piracom rating based on the capping system. fourteen placer. O patok. Patok to. Diado pa. Bumabaga. O yan, solo ko diado. Bumabaga. Numero five. Bahala na kayo dyan. Solo ko yan. Bumabaga, numero five. Race four, diado. O race five. Dito sa race five, rating based on the capping system. Ang primera ko dito, Queen Bell na rin. Ah, Queen Bell. Queen Gabi. Patricio Pati Dilema. Panigundo ko, Hellguy, numero two. Panersera ko, potential. May diado ko dito. Yung Etnad. Diado ko yung Etnad. Maganda numero eh. Baka sakali. Kapitan ng Buenas. Pero mababa dyan yung Queen, Be- Queen Gabi talaga. So, dumako tayo dito sa race six. Dito sa race six. Uh-huh. Medyo may kahirapan talaga yung karera ngayon. Pang-primera ko, Bagsikat din, numero one. Panigundo ko yung numero two, Tugatog. Panersera ko dito, yung numero five na rin. Watch Bell. Yun. O dito tayo sa race number seven. Tagal tinago si Ghost eh. Ang ikli ng karera. Pass muna ako dyan kay Ghost. Ikli ng karera eh. Kita nyo, lamado si Ghost oh. Dito ako kakampi. Dahil matulin. Pang-primera ko, numero five, Trumpeter. Panigundo ko, numero four, Bunday Shore. At panersera ko dyan, yung numero eight, This Old Heart of Mine. Yan, tatlo na yan. Bahala na kayo magdik- magdagdag dyan. Ha? Race eight. Jeng Sadinap, Llamado. Kinangina, doon ako kay Boss. Boss Oliver Maceda. Dito ako kakampi. Iikot lang. Ang primera ko yan. Iikot lang. My idol. The Running Rosie, O'Neil P. Cortez. No? My idol. Ang patong ni iikot lang. No? Ang primera ko yan. Ha? Panigundo ko. Numero two, Electrify. Baka kuryentehin sila niyan. Panersera ko, yung numero five na rin. Jengs, Hot and Hot.
Iyong, bahala na kayong magdagdag. O, last and final race, mga bossing ko, matapos na, hindi kayo mahilo. Pero iba pa rin, ha? Tandaan nyo, may magbabago o ano, basta sinasabihan ko kayo. Yung mga nagbabaka sa akin, alam nyo na, maaga karera bukas. No? Maaga karera bukas, alam nyo na, hindi ko kayo pipilitin. Bagkus, pwede ko suluhin to eh, sa totoong buhay eh. Pero, siyempre, yung mga amo ko na nagbabaka sakali, yung mga bakasan ko, siyempre, hindi, hindi to, hindi tumatama, puro six points. Baka bukas tumama, hindi ko sila mabakas, eh, baka sumama loob nila, di ba? Open pa rin naman ako, mga boss. Open ako. Yung mga amo ko, na loyalty ng mga bumabaka sa akin, yun. Huwag kayong mag-alala, mga boss. Open ako. Hindi ko kayo tatanggihan. O, last and final race tayo, mga tatay ko, mga nanay ko. Tandaan nyo, mag-ingat kayo lagi sa daan. Uh, maging good health. Mga boss, alam nyo naman eh, ang ano natin, maging, maging sa kalusugan natin, maayos dapat, ha? O, pang-primera ko dito. Puta, long shot. Long shot, pang-primera ko, numero ko, siyete, Hakim. Baba sa laban eh. Paano natin kukontrahin to kung mababa sa laban, mga boss? Sobrang baba sa laban ito eh. Pang-primera ko yan. Panigundo ko, yung numero four, Diado. Amayable Maxine. Meron na meron na itong kabayo na to eh. Lumabas ang galing nito eh. Panersera ko dito, yung full combat order na rin. Hindi ko alam kung ihahanda to sa ano, next week eh. <coughs> Kasi iba talaga, hinahanda sa next, next week. Next week na kasi may premyo eh. Triple crown. Pinaghahandaan na kasi ito eh. So yun, maraming maraming salamat sa inyo, mga tatay ko. Ah, tandaan nyo, ay nasa sa desisyon nyo, mga tatay ko. Okay? Nasa inyo po. Tandaan nyo, lagi yung page ko ay lagi nasa tama lang tayo. Mga boss, maraming maraming salamat sa inyo, mga tatay ko, mga lolo ko, uh, senior citizen, maliliit na mananaya po. Tandaan nyo ha, ito ang sasabihin ko sa inyo. Pag may sobra kayo, pwede nyo isugal. Pero pag wala, itabi nyo na lang, mga bossing ko, ha? At yung kalusugan natin, ingatan nyo. Kung saan kayo, kung saan kayo pupunta, mag-ingat kayo. Okay? Ako po si Dakilang Pantot. Everybody happy. Para sa inyo po yan, mga boss. Uh, tandaan nyo, gumawa din kayo ng daso na to. Malaking tulong po sa inyo to, mga boss. Yung online daso dot p h. Sobrang laking tulong yan para sa inyo. Makikita nyo po dyan yung legit na preba, yung kwartos, yung actual run, video actual run, yung previous run. Makikita nyo po dyan. Kaya kompleto yan. All in one. Ha? All in one yan. Okay, maraming maraming salamat po. Ako po si Dakilang Pantot. Na walang kapares. At your service. Dakilang Pantot. I love it, ano?